Naputol guys, nagva-vlog ako and then biglang naputol. Ayan. Ganyang ano na lang guys, ganyang shot na lang para ayan. Kasi parang sa Facebook ko lang naman to ilalagay. So, ganyan yung angle. Kasi pag ayun nga guys, sinabi ko na sa mga previous vlogs ko na pag sa YouTube natin i-upload, ang angle is dapat naka ano ba yung vertical, horizontal? Ayun, landscape, parang ganon. <laughs> Whatever. Guys, it's September 16. Hapon po ngayon, around 3 or 4 in the afternoon. And then, inaantok na po ako. Pero hindi tayo pa pwedeng matulog na maaga kasi guys, mainit naman kung matutulog tayo ng ganitong oras. And kahit hindi pa siya mainit guys, parang 'di ba mas okay naman kung nighttime tayo natutulog, ganon. So hayaan na natin mapagod yung mind natin, mapagod na yung katawan natin, ganon. And then para sa pagkain guys, 'di ba parang mas masarap matulog pag I mean, mas masarap kumain pag gutom. So yun, masarap din matulog pag pagod. Ayan, so and Tuesday ngayon nga, meron akong cat feeding this afternoon. So hindi talaga pwedeng matulog, ayun. So guys, ito, tawag dito, may ano ako sa inyo, may chichika ako sa inyo. Nachika ko na to sa vlogs ko. Pero, chika ko pa ba sa inyo? Anyway, ayan, ito yung ano, binili ko siya as lechon kawali. Ayan. Ay, sorry. Binili ko siya as lechon kawali. Ayan. And then guys, ano, ipinirito ko ulit siya. And then I considered it as chicharon. So, ayan. So, instead na bumili kayo guys ng chicharon, mahal, lalo na yung mga chicharon na may back fat, ganun. Ito na lang yung bilhin nyo. Bumili na lang kayo ng lechon kawali or bagnet and then iprito nyo ulit. Ayan, hanggang maging parang chicharon na siya. Ayun. Ano guys, chikahan nga tayo. Parang ang tagal ko nang gusto makipagchikahan sa inyo about dun kay ano, sa mga latest events. Magsimula tayo dun kay Quiboloy guys. Nako guys, talagang tuwang-tuwa talaga ako na nahuli yung Quiboloy na yun. Guys, ako hindi ako natutuwa sa mga nakukulong na tao. Kasi nga, mas preferred ko kung magsisisi na lang sila. Mas may justice yun na magsisi sila kesa sa makulong sila. Kasi 'di ba guys, meron yung mga nakukulong pero hindi naman sila nagsisisi.
Di ba nga guys, ang sinabi sa atin ng Panginoong Hesus ay naparito siya para hindi akayin ang mga matutuwid, kundi para akayin ang mga makasalanan na magsisi. So ayun guys, mas okay na yung tao na nagkasala sa atin or nagkasala na magsisi kaysa makulong. So ayan yung si Quiboloy guys, ano yan eh, nakasabayan niya si Alice Guo, which is ayun, kay Alice Guo naawa ako kasi nga, 'di ba? Parang feeling ko victim lang din naman siya ng sistema natin. Naawa ako sa kanya, gusto ko magsisi siya kaysa makulong siya, ganun. Pero guys, ewan ko ba, kay Quiboloy, para bang ang nararamdaman ko dyan, ayaw ko manghusga ng tao na parang di na magsisisi ang tao na yan, ganun. Pero guys, ang tao na isipin mo si Quiboloy, di ba ginamit niya yung pangalan ng Panginoon? O hindi Panginoon eh. Ginamit niya yung, yes, Panginoon, si Panginoong Hesukristo, ginamit niya rin yung Diyos. So ewan ko guys, kasi alam ko ha, hindi ako expert sa Bible. Hindi ko pa nabasa yung buong Bible. Pero alam ko, meron talagang may mga kasalanan na hindi napapatawad, ganun. Ewan ko guys, pero kayo na lang bahala guys. And then what else? Ano ba yung ibang mga previous ano natin, mga pangyayari sa buhay? Ayun guys, hindi ako nagnunood ng TV ngayon ng mga, parang uso ngayon yung mga telenovela na parang wala na silang maipalabas na mabuti. Alam mo yung mga director ngayon or director ba yung gumagawa ng script, ganun, or ng pinaka parang story? Pero parang nalulungkot ako guys kasi parang wala nang maisip na mabuti yung tao ngayon. Bakit ganun na lang? Sige guys, sabihin nyo ng ano ako, tawag showbiz kung sa showbiz. So magbibigay ako ng example. Yung alam niyo guys, yung Batang Quiapo. Para bang it's been going on for years na para bang natutuwa kaya or yung nare-relieve kaya yung mga taong nanonood doon na puro sigawan, puro patayan. Ganun na lang yung ano nila, na-absorb nila every day na pinapanood nila yun, na patayan, sigawan. Na nakakalungkot guys, na para bang yung iba is ginagawang entertainment yung ganun, yung kumbaga ikaw, di ba gusto mong malibang, ano bang gagawin mo? Manunood ka ng nagpapatayan na tao. Ganun na ba yung nakakalibang sa inyo, ganun? So ayun guys, nakakalungkot na wala nang, yun yung ano ngayon eh, yun yung latest eh. So ano pa ba yung iisipin mo? Pag latest, ibig sabihin, yan yung gusto ng tao. 'Di ba? Nakakalungkot guys, and ayun nga, sa mga vlogs ko is talagang sinasabi ko naman nagwi-withdraw na ako sa society.
And ayun guys, hindi naman sa nakakalungkot din guys kasi ako, I have a choice na mag-withdraw sa society kasi I'm not working. 'Di ba? Isipin niyo na lang yung mga taong kailangan nila magtrabaho at kailangan nila at obligado sila na makasalamuha yung mga tao everyday. Mga masamang tao, ganyan. Ako guys, hindi ko sila nakakasalamuha and I'm not saying na hindi stressful ang life ko kasi nga wala akong nakakasalamuhang masamang tao. Pero guys, ang masasabi ko is kahit nasa malayo ako, nangangaral ako and ayun, nakikita ko sila everyday. Guys, gusto ko mai-upload to sa Facebook, puputulin ko na kasi magsi 7 minutes na. Bye!